Aries, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan. Mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawalan ng kalaban-laban. Gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 16 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 31, number 12, number 17, number 25 at number 8 na gabay ng kapalaran. Taurus, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan. Mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawalan ng kalaban-laban. Gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 10 at number 7, at sa 3-digit number game ay number 4, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 11, number 40, number 26, number 31, number 19 at number 15, na gabay ng kapalaran. Gemini, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan. Mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawalan ng kalaban-laban. Gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 14 at number 20, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 14, number 5, number 42, number 26, number 31 at number 20, na gabay ng kapalaran. Cancer, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan. Mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawalan ng kalaban-laban. Gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 16 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 6, number 4 at number 5, at sa lotto ay number 14, number 28, number 34, number 19, number 2 at number 45, na gabay ng kapalaran. Leo, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong
Sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan, mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawalan ng kalaban-laban, gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 3 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 35, number 36, number 40, number 19 at number 42, na gabay ng kapalaran.
Virgo, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan, mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawalan ng kalaban-laban. Gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 14 at number 6, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 14, number 29, number 11, number 34 at number 5 na gabay ng kapalaran. Libra, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan, mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawalan ng kalaban-laban. Gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 4, at sa lotto ay number 17, number 25, number 31, number 22, number 19 at number 4, na gabay ng kapalaran. Scorpio, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan, mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawalan ng kalaban-laban. Gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta.
At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 17, number 33, number 10, number 42 at number 14, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan, mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawala ng kalaban-laban, gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 42, number 25, number 13, number 17, number 6 at number 29 na gabay ng kapalaran. Capricorn, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan, mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawala ng kalaban-laban, gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 15, number 30, number 24, number 19, number 42 at number 16, na gabay ng kapalaran. Aquarius, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan, mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawala ng kalaban-laban, gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 4, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 8, number 40, number 17, number 32 at number 22, na gabay ng kapalaran. Pisces, basta itinitibok ng iyong puso, ay dapat mong sabihin o pakawalan para malaman ng tao na gusto mong sabihan, mas mahirap na pagsisihan mo kung hindi mo masasabi, ay lalo kang mawawala ng kalaban-laban, gawin mong sabihin basta handa ka sa anumang maging resulta. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 14 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 19, number 24, number 33, number 11, number 4 at number 30, na gabay ng kapalaran.